Ayan kasuki, meron akong gagawin na relo. Walang salamin, nalaglag daw yung salamin. So ito may salamin akong nakita, wala talagang kasukat. Medyo hasain lang natin ng konti para magkasya. Merong ganito sa kasuki na saan sa Quiapo. Sila ang nagkakabit pero makina yon yung umiikot. Yan. Araw ngayon ng Martes, July 23. Yan, maulan. Walang tigil ang ulan. Kahit papaano ay naka-customer na rin tayo. Kahit maulan. Yan. Ayun oh. Konti na lang mga kasuki, pasok na. Konting hasa na lang mga kasuki. Ingat-ingat tayo pala mga kasuki, may bagyo tayo ngayon. At walang tigil ang ulan. Ayan. Sukat natin kung sakto na ba to. Maglapat lang siya, okay na. Titingnan muna natin kung okay na to. Ayan. Konti pa mga kasuki, konti pa. Konting hasa pa. Yan, medyo pasok na to. Linisan lang natin. Ayan na. Kakabit ko na mga kasuki. Ito na oh. Ayan. Kala mo kung tingnan mo may salamin pero wala siyang salamin.
No? Ayan, okay na to. Ngayon, didikitan na lang natin siya. Ayan na. Sa dinami-dami ng salamin ko, mga kasuki, ayan o. Ayan. Kahit pa paano may nakita tayong kakasya dyan. Medyo malaki nga lang ng konti, pero kailangan hasain natin. Tapos ngayon ay didikitan na lang natin yan. Yun o. Okay. Didikit na natin. Buti na lang may nakita tayong medyo kasukat. Hinasa ko na lang ng konti. Ito didikitan natin to te para ano, hindi talaga matanggal. Ayan. Ayan, nadikitan na natin ng paikot. Medyo patuyuin na lang natin ng konti. Okay na yan. Buti na lang may nakita tayong salamin. <laughs> Nagkasya. Eh, halos puro malalaki yung ibang nandito eh. Ayan oh. Mga salamin ko ng mga stock. Kahit pa paano merong nagkasya. Ayan. Patuyuin na lang natin. I-blade na lang natin yung sobra. Para ano, ayan mga kasuki, wait lang ha. Huwag kang magbasa, malamig. Ayan mga kasuki, biniblade ko yung mga tira para malinis tingnan ang salamin.
Ayan, okay na. Okay na to.
Hindi na yung tanggalin.
Hindi na, nakadikit na ito ate.
Ah, kano po?
Ayan. 1K lang ate, 1K.
Ha?
1K, <laughs> hindi, joke lang. Ayan, tama naman na yung oras at petsa niya.
Tama ng oras?
Ayan mga kasiki. Oo.
Okay ng oras?
Okay na yan.
Okay, salamat.
So yun, nagawa natin yung salamin ni ate. Medyo madilim na. Ayan mga, oo.
100?
Ayan mga kasuki, tingnan niyo yung ano, madilim ang langit. Ayan, oo.
Dilim na eh, naghapon ng ulan eh.
Maghapon na ulan.
Ito po.
Ayan, thank you ate, thank you.
Ito po.
Ayan, madilim, madilim ang panahon. Ayan, so yun mga kasuki, ano. Ayusin lang natin ito.
Hindi na ko mag-uri.
Hindi na. Ayan, kahit papaano, madilim na eh, oh. Naka-ano naman tayo kanina, naka-dalawang relo na pa-battery kahit maulan ang panahon. Ayan, at walang tigil yung ulan. Ayan mga kasuki, no. Nakadalawang battery tayo na 626. Tapos ang isang 2032, kahit papaano ay meron tayong kita na maulan na araw ng Martes na ito, July 23. Thank you, thank you mga guys, mga kasuki. Maraming maraming salamat. Ingat po tayong lahat sa aking mga subscribers at mga followers. Saan man kayo naroon, ano mang ginagawa ninyo, ingat po tayo lagi. Thank you, thank you very much. At mabagyo ngayon. Ayan na, ang battery nito 621. Ito meron ako. Check nga natin, i-check natin. Dito ka muna. Yan, para lumuwag-luwag. Walay na talaga. 621. Ayun.
Pagkapanabay daw naman nalagyan yun, ba?
Oo. Pero matagal na rin, ano? Tagal-tagal din, ha? Ito pag original talaga, matagal talaga. Yan. Lagay na natin. Yun, okay. Andar agad. Ayusin natin.
Yung mga pinapasok ng tubig yan eh.
Ay, oh, yan, oh.
Okay,
<laughs> Sumigaw ka kasi Darna. <laughs>
Go, go, go.
Ayan.
Pa.
Ayan, gagamitan natin to ng pressure. Pressure cooker. Yun, nag-lock na. May gasket naman siya eh.
Oh, ano, mahulog na yan, oh.
Alin?
Towel mo. Uy.
Ayan. Natin. Okay. Itong isa, mga next, ano siguro, pasyal ka Sabado. Baka mayroon na ako, oo.
Sabado.
Kailangan isarado din ito. Ano yung dala mo? Ay, yung kotse? Dati pa rin yan, ano?
Oo.
Traffic yun kasi maulan. Ayan. So, ito na. Okay na to. Itong isa.
Yung isa lang.
O, isa lang ang ano.
Magkano?
Ito, ano lang, 150 lang. Tagwa, may pahabol pa tayong customer. Ano? Na, ano na. Pasara na ako, pasara na. Ayan, yung kapitbahay ko, nagsara na rin. Thank you, thank you. Uli, sa ulit. Ulitin ko. Yun, ano, mga customer, mga kasuki, ano. Muli, ingat-ingat tayo ngayon. Malamig ang panahon at may bagyo. Thank you, thank you very much. Eh, kahit pa paano, kahit umuulan, eh, meron tayong customer.